Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, super late na ako. Anong oras na? Naglaba pa kasi ako. Ang dami kong labahin. Almost two weeks ako hindi nakapaglaba. Kaya, ayun! Inuna ko muna yung labahan ko. Since Friday naman today. And, super late na ako. As in, super late na ako. Mag-escalator na lang ako. Kasi naunahan ako ng pag-akyat ng elevator na wala namang tao. Hay, sana makaabot ako sa ano, sa sa bus. Kasi yung bus timing is one forty-three eh, ang oras na nandito pa ako sa lugar ko. Hiningal ako sa kakatakbo. Hindi na ako nakapag-vlog kanina sa bahay dahil nga hindi ko na alam ang gagawin ko dahil nga super late na ako. Ngayon nandito na ako sa metro station ngayon. Super takbo na ako. Kasi super grabe late na ako. And ayoko maunahan ako ng manager ko sa pagpasok. Gusto ko mas nauuna ako sa kanya para hindi niya masilip na nalilate ako. Ay. Nandito na ako sa loob ng metro. Hi, Be! Congrats nga pala! Ayun, nakapag-tap in na ako. Ay, nako. Super late ng lola niyo. Super late na po ako. Ay, nako, five minutes pa. Five minutes pa ako maghihintay sa train. Magta-taxi na nga lang ako. Pagdating ko doon sa uh, hintuan ng bus. Doon ako magta-taxi para mabilis akong dumating at hindi ako malate ng malate ng bonggang-bonggang late. Ay, hinihingal ako. Pumuna ako dito. I-update ko kayo guys ha. Ayan guys, nandito na ako sa uh, bus uh, stop. So ngayon naghihintay ako ng uh, taxi. And pahirapan ngayon ang taxi. Pahirapan ngayon ang taxi kasi ganitong oras talaga. Mahirap talaga maghanap ng taxi. Ayan, buti na lang may hihinto sa atin. Maraming salamat. Hindi tayo naghintay ng medyo matagal.
Kuya na Dalhamar. Thank you. Ayan, nakasakay na tayo.
You know the road or main location?
Yeah. Can you please stop the music? Go straight, kuya. Then after the signal left, okay? Thank you.
Okay.
Yan, nakasakay na tayo ng taxi ngayon. Hindi tayo masyadong nahirapan sa taxi. You know the McDonald's, right?
No, I'm new in this area.
Ah, okay. So, go straight and then the signal left, okay?
Okay.
And if you see the Nest, uh, Nestos Hypermarket. And then I'm going to the McDonald's area. Okay? Okay, nandito na tayo sa bus. Super late na ako ng oras na. two thirty na ng hapon dito. So, congratulations pag na-award tayo at pag nasita tayo ng manager.
Uh,
Ay, sana hindi tayo masita, hindi tayo mapagalitan. Dahil eto yung sa buong isang buwan na to, parang ngayon lang ako na-late ng ganito katagal dahil nga naglaba tayo ng uh, super dami ng labahan. Puti at saka decolor na ang nilabahan ko. Para isa lang. Actually, iniwan ko na nga lang doon na umaandar pa yung machine, washing machine namin para kung sino man yung sumunod doon na maglaba, yun na lang yung maglalagay sa timba ng mga labahan ko. So, bahala na, bahala na kung anong mangyari ngayon. Basta, hindi ko rin naman ginusto na malate, pero yun nga, wala na tayong magagawa dahil nandito na. And talagang kailangan na natin panindigan. Ipasok na lang natin sa kabilang tenga ang award, tapos ilabas natin sa kabilang tenga ulit. And then trabaho lang, deadmahin na lang kumbaga. Bahala na siya, bahala na sila. And I'm think Friday naman ngayon. Hindi ko alam kung busy ba or uh, magiging busy ba kasi hindi naman araw-araw busy, pero sana busy kasi ilang araw na rin tayong hindi nakaka ano ng maayos, nakakapagtrabaho ng maayos, pero okay lang.
left, right?
Ayan, the signal left, okay? Ayan, kasi yung nagmamaneho, baguhan daw dito, hindi niya alam yung saktong lugar. So, bigla ba naman nag-brake ng buti hindi tayo namudmud sa harapan ng ano, sasakyan. So, hindi nga alam kaya I-guide ko na lang muna siya kung saan kami pupunta, pero chikahan lang tayo para naman may magawa ako, para naman may ma-upload tayo ng bonggang-bonggang malala. Charis. And ayun na. Sana na mamaya nga pala may darating na order ko na which is ang magiging gagamitin ko na para sa aking pag gaganito, pagbablog. Uh, isang camera in order ko and sana ma-deliver mamayang gabi kasi ang usapan namin is delivery eight to nine. So I wish na makarating siya na mas maaga para maano ko, makalikot ko, makita ko kung maganda ba siya or hindi, or okay ba siya or hindi, kasi online lang kasi, online ko lang siya in order and sabi ko naman, i-check ko muna kung okay ba siya. Pag hindi, ibabalik ko at hindi ko babayaran. Yun naman ang usapan namin ng pinag-orderan ko, which is nag-agree naman siya. So, hintayin ko na lang. Where are you from, kuya?
Near near Sudan.
Sudan?
No, border with them.
Ah, because some, some of taxi driver from Pakistan.
Yeah.
Yan, hindi pala siya ano. So, yan, medyo nag-stop dito sa traffic light. Pag dito talaga, napaka-hassle talaga dito sa traffic light na to kasi ang daming ano, pa-cross kasi siya eh, pa-cross yung ano niya. So, dito, siguro mga after one minute, two minutes bago siya tumakbo ulit. Ay, nako, sana, sana mas ma-, nauna pa ako sa manager ko dumating kasi kung talagang hindi, kung nas, mas nauna pa siya, good luck sa talak. Good luck sa magiging award. Hindi naman nang a-award actually, hindi naman siya nang a-award. Kumbaga, yung tutok niya lang. And minsan kasi moody yung manager ko. Moody siya, magagalit siya. Minsan tahimik lang, pero titingnan ka niya head to foot. Ganun yung manager ko. Tapos pag may utos siya na parang nakikita niya nakasimangot ka, doon ka niya pagsasabihan at tatalakan. Bakit ganun, ganyan. I- i-insert niya agad kung bakit ka nalilate, bakit ka ganun. Kaya pag may inuutos siya sa akin, walang ano, walang tanggi-tanggi, walang ano, walang walang ano na simangot. Basta yun na, kailangan nating ano, ah, sundin na lang ng maayos para wala tayong marinig na pangit na pananalita niya. Kasi minsan, hindi ko maintindihan yung mga sinasabi niya dahil nga Arabic siya eh. Eh, alam mo naman Pilipino. Nakakaintindi naman ako pero not full words naman ang naiintindihan ko.
Right.
Straight, my friend. The second right. But not this, the second there. Yeah, this. And then, go straight. Straight and the last road to right. Okay?
Okay.
Ayan, so, ang hirap talaga pag mga ganitong baguhan na nagmamaneho ng hindi alam yung lugar. Kasi minsan, pag di mo pa sila tinutukan o hindi mo sila pinagsasabihan, ililigaw at ililigaw ka nila. Tapos, yung magiging bayad mo sa pamasahe is parang doble pa ang mababayad mo. Kasi may mga ganyan talagang nagmamaneho. Ayoko lang ano, Englishin. And then straight again, then after right, if you see the McDonald's, there, stop in the McDonald's, okay?
Sure.
Super ano tayo, super chika tayo sa nagmamaneho kasi late na nga tayo tapos ililigaw pa tayo dahil nga hindi natin sila pinapansin or hindi natin sila kinakausap. Ganun talaga yung mga ibang nagmamaneho. Pag dinededma mo sila, ililigaw ka nila. So, dapat talagang kinakausap mo sila para alam mo kung saan ka nila ihahatid. Dahil pag hindi mo sila kinausap at hindi mo alam o hindi mo sinabi kung saan ka pupunta, ayan na nga, nandiyan na nga talaga yung ano ko, uh, manager ko na una pa sa akin. You can go straight there. Then this one, this, this stop.
Here.
And then that's it. Thank you. It's okay, my friend.
Okay, enjoy.
Ayan, binigay ko na lang sa kanya yung sukli kasi nga, ah, uh, okay na rin yun. And thank you guys. Dito na lang po magtatapos ang aking vlog. Thank you so much and see you on my next vlog, guys. Bye-bye. Love you.